Ang ganda ng tindahan nyo, te, ah. <laughs> Ate, ganda ng tindahan mo, te. Paano mo nakatali itong tindahan na to, sa ta?
Pagparada ko ng motor, nagulat ako may bumiling kape. Uy.
Yan.
Te, hi ka nga, te.
Hi! Pabili po.
Na-scare mo kagad ah.
<laughs> Anong pong soft drinks nyo malaki? Wala pong malaki-malaki. Pati nga po yung malaki nga si Tsaka Lemon. Ang ganda ng tindahan nyo, te, ah. <laughs> Ang butas na maliit. Yeah, pwede po yan. Pwede pong dalawa. Opo. <laughs> Ate, ganda ng tindahan mo, te. Magkano po ang bayad sa tax? Oo nga, te. Te, tsaka mga biskwit, te. Magkakano po mga biskwit nyo? Rebisco, Pajibar. O, te, yung ano po, mga limang piraso po. Magkano po ba sukli? Lahat na po yan, te. Paano mo nakatali itong tindahan na to, sa ta?
Pagparada ko ng motor, nagulat ako may bumiling kape. Uy.
<laughs> Ang lupit, no?
Pa, kala mo kung ano eh.
Te? Sa shooting po. Po? Lima? Sige po. Ano, yan po, yung dilaw, Rebisco, dilaw. Pajibar. Ano po, assorted.
Sorted.
Yan. <laughs>
Te, hi ka nga, te.
Hi!
Ang kulit. Yan. O, te, te, pati yung ano, sukli candy. Mentol. Wala na ba? Okay. Salta. Opo, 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 opo.
Balik namin, te. Diyan lang kami, te lang kami, te.
Balik po namin, te.
O, ito, ito, itong sasakyan.
Soli ko po yan.
Thank you, te.
Opo.